Big tire concept ba ang hanap mo para sa Honda Click mo? Tara, panoorin nyo ito. Magandang araw, mga Lodi. So for today's video, magpapalit nga pala tayo ng gulong. At big tire nga pala naisip natin. At dito nga, ay kaagad kong isinet sa mapa ang lokasyon ng pupuntahan natin. Dahil hindi ko rin ito kabisado. At mahirap na, baka kung saan pa tayo mapapunta at mapasuot. Kaya tara, samahan niyo ako. At nung paalis na nga ako, bigla ko naisip na parang may kulang. Kung saan, maaaring hindi matuloy ang pagpapalit ng ating gulong. Kaya heto, pupunta nga pala tayo sa ating pinakamalapit na kaibigan, ang bangko, upang ako ay makapag-withdraw. At dito nga ay napakamot ako sa hindi Makati, pero excited pa rin ako kasi magkakaroon na tayo ng mas maganda at mas malaking gulong para sa ating motor. Sa tingin niyo mga Lods, okay ba ang big tire concept para sa Honda Click? Malalaman natin yan maya-maya, kaya tara! At after ko makapag-withdraw, ay agad rin akong umalis. Kasi medyo mahaba-habang biyahe rin ang aking tatahakin patungo sa palitan ng gulong. Ang destinasyon nga pala natin ay sa Bay Laguna. Maaaring itanong nyo kung bakit ang layo pa ng pagpapagawaan ko. Nakita ko lang kasi sa isang post na quality daw talagang gumawa dito. Kaya tara, tingnan natin kung quality nga ba talaga. Kaya fast forward na tayo mga Lodi. At matapos nga ang isang oras at kalahati nating biyahe, ay narating na rin natin ang ating destinasyon. At dahil maaga tayo at tayo ang unang customer, agad-agad nga tayong inasikaso dito. At dito nga ay ipinuwesto na ang aking motor. At syempre, sobrang excited na ako sa magiging resulta. Pero alamin muna natin kung quality rin nga ba ang gawa nila. At dito, iginayak na nga pala ni Master ang gulong na napili natin. At after niyang kunin ang kanyang mga tools, uunahin muna niyang baklasin ang ating unahang gulong. Sa point na to, nararamdaman kong talagang meron silang pagpapahalaga sa mga motor ng customer nila. Dahil sa tools pa lang, makikita nyo nag-i-invest talaga sila. At after nga niya ito matanggal at bugahan ng konting hangin, ay agad na niya ito dinala sa machine. Dito pa lang, panalo na kasi alam natin sa sarili natin na talagang hindi magagasgas ang ating mga mags.
At after nga matanggal ni Master yung dating gulong, ay agad niya itong nilinisan. Kung saan tatanggalin ni Master yung mga residue ng dating tire sealant. Dahil ito daw minsan ang dahilan kung bakit hindi nalapat na maayos ang ating mga gulong. At after malinis, dito nga ay bubuksan na niya ang napili nating gulong sa harap para maikabit. Ang gulong nga pala na napili natin ay Beast Tire at may sukat na one hundred eighty by fourteen. Sa panahon ngayon, wala talaga akong idea kung ano ang magandang brand ng gulong dahil sa sobrang daming lumalabas sa market. Pero based sa research ko at sa feedback din ng mga user, maganda daw talaga tong Beast Tire. Kaya eto, susubukan natin. Almost same procedure nga lang ang ginawa ni Master sa pagpapalit ng ating gulong, kung saan ginamitan niya ulit ito ng machine. Nakakatakot kasi talaga kapag yung paglalagay nila ay yung sikwat-sikwat lang, tapos mamaya kamot ulo na kasi ang daming gasgas. Kaya fast forward na muna ulit tayo. At after nga niya maikabit, dito ay lalagyan na niya ng hangin. Ang nakakatuwa sa part na to, tatanungin ka niya mismo kung may preferred P S I ka ba sa iyong gulong. At since di naman tayo expert, syempre tinanong ko na lang kung ano ang kanya recommendation. At dito nga ay nai-recommend niya ang standard which is thirty P S I. At dito ipinakita niya na thirty P S I lang ang hangin na inilagay niya. At after nga lagyan ni Master ng tire sealant at hangin at siguraduhin nakalapat na mabuti ang ating gulong, ay agad na niya ito ibinalik. At sa tagal ko na nga nagpapagawa, dito ako natuwa. Kasi first time ko lang nakaranas na papalitan lang ang gulong mo, pero libre grasa pa. Hindi lang basta grasa ha, high temp grease ang nilalagay nila. Kaya dito, nako-convince na talaga ako na quality talaga ang gawa nila. At dito ay naikabit na nga ang unahang gulong natin kung saan medyo nakikita ko na ang angas at tindig. At after nga ng konting punas at siguraduhin mahigpit ay nag-proceed na si Master sa hulihang gulong natin. At dito nga ay medyo kinabahan ako kasi ang dami ko napapanood sa F B na stack up yung mga gulong nila. At buti na lang, not on my case, dito ay madaling natanggal ni Master ang hulihang gulong natin. Pero no worries, kapag stack up ang tire and swing arm nyo, ay meron silang proper tools na pangkalas dito.
At dito nga ay medyo natawa ako dahil sobrang dumi ng ating brake shoe. At ito talaga ang pinakamalupit na part. Dito ay kakalasin at tatanggalin nila ang brake shoe nyo. Ang tanong nyo ay bakit? Kasi sisiguraduhin nila na bago nila ito ibalik ay talagang sobrang linis. At dito nga sa part na to, talagang convinced na convinced na ako na quality talaga ang gawa nila dito. At syempre, bago ibalik, nilagyan nila uli ito ng high temp grease para iwas stock up. At matapos nga ang halos forty minutes, ay naikabit na rin ang ating mga gulong. At bago ko nga pala makalimutan, ang gulong natin sa huli ay one ten eighty by fourteen. Salamat nga pala sa napakagandang serbisyo, J R A Motoshop. At masasabi ko talagang satisfied customer ako. At dahil sa inyo, umangas at gumanda na ang tindig ng motor ko. Sobrang naaangasan nga talaga ako sa big tire concept ng gulong ko. Sa gustong magpagawa sa quality na serbisyo, pasyal lang kayo sa J R A Motoshop. They are located in Paciano Rizal, Bay, Laguna. Nagustuhan nyo ba ang videos ko? Kung oo, please follow, like, and share!